Hi, it's me, Galen. Oh my God. Sobrang dilim pa. Hindi nyo makita yung operation of the day. <laughs> Ganito po kadilim at katakot yung balay ko doon. Ay, ayun, nakita na ako. Ganda ko. Maganda dito na set. Ayan. Maglalaro naman tayo ng ganda-gandahan. Di obvious naman. Yan. Lalakad naman tayo dito. Oh my God. Sobrang lamig. As long as maganda tayo. Ayan, ang cute niya. Dito maganda dito ang side. Diba? Prepare na prepare pa naglalakad. So, may story time ako ngayon dito. Story time! Kanina, after ko maligo, so, syempre, nagki-cream talaga ako ng mukha. Daily cream. Yan, first, daily cream sa mukha. Then, second is yung mag-deodorant ako, lotion. Yung deodorant ko kasi is lotion. Yung lagay dito, tapos pahid sa dito, banda. But, suddenly, tapos na ako nag-cream sa mukha. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung utak ko. Pinahid ko sa mukha ko. Like, ganito lang, ginanon ko, ganito, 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 ganito. Yung cream na dapat sa armpit ko lang, sa kilikili ko dapat inilagay. So, ayun. Ayun. Naging kilikili tuloy yung mukha ko. Naging kilikili tuloy yung mukha ko. Pero, yun na. Nag-retouch naman ako. Nag Naghilamos na naman para maglagay naman ng cream sa mukha. Yun. Yun naman ginawa ko. So, nag-repeat na naman ako ng cycle ko. Yun. Yun ang katangahan ko for today's video. Yun lang. Bye!